O video, nanay. Mamasyal, pero hindi namin alam kung saan na namin pupunta.
Yung ulo mo ha, mauntog. Dito ka kaya ganyan ka. Dito ka sumandal. Dito ka sandal. Yan o. Yan. Yan. O. Yan. Upo ka dyan sa paa ko. Yan.
Yan, naka-, nakasakay na rin ng tricycle. <laughs> Nagkasya naman kami. Ay, ano. Kasi kanya-kanya na pagkapasok pa lang <laughs> dun sa entrance, video na agad. Maganda. Ayan si ate Ann. Tapos, andyan na yung entrance. Ate, magbabayad, mag, ano muna tayo? Babayad muna. Saan po mag-, magbabayad? Ah? Po. Mabayad ako. Ano, ano? Hmm, yun na. Asan ba may blurred na yun?
Meron, ano no, meron naka-costume dun sa likod si Darna. Sabi ko, ate, pa-picture na siya, niyaya na siya nung Darna, ayaw pa niyang lumapit. Nahiya pa siya.
Ay, ako. Ay, bakit ikaw ayaw mo?
Nahiya, diba? <laughs> Magpapapicture, nahiya pa. Meron kasi doon, oh, andun, may, ano, sino yun, Barbie?
Ay, ikaw! Magpa-picture ka!
Ate, ano yun, oh, may food, may food court doon, oh. Nakain na pa ako, may naamoy na mabango. Sabi ko, nakagugutom ako. Ayun, oh. Ayun, oh, ang ganda doon, meron naka, ano. Ayan, oh, dyan, oh, si Barbie. Ayan na naman sila, nahiya na naman lumapit doon. Tinignan na lang nila muna nila. <laughs> Saglit lang kami doon sa loob. thirty minutes lang, ah.
Kaya nga. Eh, paano pala kung hindi tayo umalis na kanina doon? At na, alas singko pa tayo umalis, wala na tayong inabutan.
Oo. Balak kasi alis pag paggabi na.
Paggabi na, kung pala wala na kaming aabutan.
Yung jeep kasi pauwi hanggang alas nuwebe lang daw.
Last trip yun, kaya eight o'clock dapat <laughs> kailangan na tayo.
Last trip. Dalawang oras yung biyahe namin papunta. Padating dun sa loob, thirty minutes lang kami. Madali ang picture-picture.
Kaya nga. Dito na tricycle. Saan tayo?
Tricycle.
Ano sasabihin natin?
Sakay ng ano?
Right, nakapila. Ha? Pila-pila yan. Ay, pila-pila ba?
Ah, nakapila daw sila. Sakay tayo tricycle.
Saan ang pila ng trike? Wala nang pila na.
Tricycle po.
Sa S M San Fernando, may diretso ba sa kayan?
Hindi. Sabi ng tricycle, hmm? Sabi ng tricycle driver kanina may parol doon. Hindi na namin pinuntahan yung parol.